Hello everyone! Ito na naman ako ngayon. Magluluto na naman ng sinigang sa tahong at tilapia. Ay, sangka. Ito na, kumukulo ng kaldero. Ilalagay ko na yung tahong. Ilagay ko na yung gulay. Hintay na lang maluto. Yan, luto na ang aking sinigang. Ang sarap yan. Yummy, yummy. Na, kain na.
Pangit.
Kain na. Masarap to. Ang sarap. Hello everyone! Ito na naman ako ngayon. Magluluto na naman ng sinigang sa tahong at tilapia. Ay, sangka. Ito na, kumukulo ng kaldero. Ilalagay ko na yung tahong. Ilagay ko na yung gulay. Hintay na lang maluto. Yan, luto na ang aking sinigang. Ang sarap yan. Yummy, yummy. Na, kain na.
Pangit.
Kain na. Masarap to. Ang sarap.